Nakaset na ang entablado, nagtatayo na ang drama, at magiging mas exciting ang Pinoy Big Brother house. Ngayong Marso 9, ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ay nagbabalik sa GMA. Nahatid sa inyo ang isang star-studded cast ng mga housemates mula sa ABS-CBN at ETH. And in a surprising twist, two new faces were taking the hosting world by storm, Gabbi Garcia and Mavy Legaspi. Pero hindi lang iyon, baka nasa loob lang ng bahay ni Kuya ang mga bagong host na ito. Nagtataka? Suriin natin ang lahat ng mga detalye. Ramdam na ramdam ang excitement para sa Pinoy Big Brother fans, lalo na sa bagong hosting duo, sina Gabbi Garcia at Mavy Legaspi. Ang parehong mga bituin ay hindi estranghero sa spotlight, at ngayon, sila ay tumuntong sa iconic na papel ng mga host para sa Celebrity Collab Edition. Ngunit kung ano ang higit na kapanapanabik sa edisyong ito, ay baka mapunta lang sila sa mismong bahay na kanilang hino-host. Tama ang narinig mo. Nagpahayag ng pagiging bukas sina Gabbi at Mavy na pumasok sa bahay kung tatawagin sila ni Kuya. Sa isang kamakailang media conference, todo ngiti si Gabbi habang pinag-uusapan ang tradisyon ng pagpasok ng mga host sa bahay. Nabanggit niya na handa siyang gawin ang anumang gawain, magho-host man iyon o pumasok sa loob ng bahay mismo. Sabi ni Gabbi, "Follower lang ako sa tasks ni Kuya. Ngayon, ang task ay mag-host, magho-host ako. Hindi ko lang alam ang mga following tasks, so Kuya, ikaw na ang bahala sa akin." It's clear that Gabbi is prepared for anything, pag-usapan ang tunay na Pinoy Big Brother spirit. Nakaka-inspire ang commitment ni Gabbi sa kung anuman ang nakalaan sa kanya ni Kuya. Siya ay handa na para sa hindi inaasahang paglalakbay sa hinaharap. Pero hindi lang siya, si Mavy Legaspi ay parehong bukas sa ideya ng pagpasok sa bahay. Si Mavy Legaspi, ang kaakit-akit na bagong host ng online tambayan segment, ay nagbahagi rin ng ilang nakakatuwang insight. Nakipag-chat sila ni Gabbi sa kapwa the hosts na sina Bianca Gonzalez, Robi Domingo, Melai Cantiveros, at Alexa Ilacad tungkol sa posibilidad na pumasok sa bahay ni Kuya. And guess what? Naka-impake na si Mavy ng kanyang bagahe at hinihintay na lang ang tawag ni Kuya. "I'm excited but at the same time nakakaba din, pero parang retreat lang, that's what they say. Inaasahan ko ang pag-urong na iyon." Mukhang handa na si Mavy para sa hamon. Pero, gaya ng matalinong babala sa kanya ni Melai Cantiveros, mag-ingat ka sa gusto mo.
Alam mong magiging hindi malilimutang biyahe kung papasok si Mavy sa bahay na iyon, habang nasa himpapawid pa rin ang posibilidad na makapasok sa bahay. May mga kapanapanabik na tungkulin sina Gabbi at Mavy na gagampanan bilang mga host para sa Celebrity Collab Edition na ito. Ibibigay ni Gabbi sa mga tagahanga ang lahat ng pinakabagong update mula sa bahay, kasama ang kanyang mabilis at 3 minutong pagbabalik-tanaw, habang si Mavy ay pananatiling buhay na buhay sa segment na Online Tambayan. Sa kanilang pinagsama-samang karisma at lakas, siguradong may bago sa karanasang AD sina Gabbi at Mavy. Si Gabbi man ang naghahatid ng mga napapanahong update o si Mavy ang naglalapit sa mga tagahanga sa Aksyon Online, nasagutan na nila ang lahat. Itong Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ay bubuo ng isang hindi malilimutang season, kasama ang mga bituin mula sa Star Magic ng ABS-CBN at Sparkle ng GMA. Ang mga kasambahay ay maninirahan sa iisang bubong, maglalaban-laban para sa titulo, habang nilalakaran din ang mga twist at hamon na itinakda ni Kuya. Malapit na ang premiere, March 9, sa GMA lang.